Good morning mga kalogis. Ito po si Randy Hebron T V ng True Blood Game Farm. So this morning, meron tayong ginagalaw na manok or piniprepare sa mga kani-kanilang schedule. So hindi ho gawang biro ang paghahanda ng manok. So talagang ito po ay ginugugulan ng oras. <clears throat> Pero mahirap maghanda kung hindi nyo naman alam yung gagawin nyo. Kaya doon sa mga baguhan, um, pag-aralan yung maigi. Kung may kaibigan kayong nalaban, nakikita nyong lumalaban ng timbangan, lumalaban at least five stag. So, barkadahin nyo siya, kaibiganin nyo siya, at sa araw ng paghahanda niya actual, tulungan nyo siya. Nang sa, mag, sa ganon, matuto kayo ng tamang pamamaraan ng pagkukondisyon ng manok. Dahil malaking pera po yung naka, nawawala dyan kung hindi tama yung inyong mga ginagawa. So ngayon, this, this morning, October four, so meron akong mga ginagalaw na para sa akin. <clears throat> Merong tumatawag na suki na, uh, madalian ang kailangan nila within a week o within ten days. Gusto nila lalaban na sila. So ang nangyayari yung sa akin napapapunta sa kanila. <clears throat> So madami namang good buyer na talagang suki ko na kasi nagtitiwala sila. <clears throat> So yan yung mga ginagalaw natin. Tapos yung si eto pa pati, pakita ko sa inyo yung mga ibang order ko. <clears throat> So, oh, ayan, five stag. Yung kay Sir Hino, sabi niya first week ng October. So, ayan. Yung kay R J. Yung kay Monad Broodstag, i-deliver na lang. Tapos yung kay Kenneth, ay yung Boston Black, Broodstag yan.
Tapos eto, yung taga Leyte, bali four heads yan. Ayan, yung kay Ralph, pina, ano, tawag dito, pina-reserve isang Boston na broodstag. Tapos yung Kalinga, isang trio. Wala dyan yung mga, mga panlaban na order. So, yun yung mga nandito. <clears throat> So, eto yung Kaladok Yap. Eto, yan, oh. Yan, yung tatlong yan, oh. So, tulad nila Doc, matagal na ko silang buyer. Eh, yan. Pinapakita ko lang ganyan. Pero, sasabihin nila, ikaw na bahala. So, yun, ganun ang nangyayari. Pero talagang yan, pag ready to fight, pasok sa schedule nyo, meron. Pag wala ho, hindi ko ho pinipilit na sasabihin ko meron, pero hindi naman naaabot ang manok. Pag aabot ang manok sa schedule nyo, wala hong problema. <clears throat> Kaya yung iba, nawiwili naman kumuha sa akin. At isa pa, talaga naman pong umi-score. Wala yung puti dito pang national. National na puti. Ay, local pala. Yung pula. Wala dito, may dalawa pa. So, ito yung ito yung local ko. Yan, oh. May paggagamitan sana ako niyan. Eh, may tumawag na taga-Bataan. <clears throat> So, yun, ganun na nangyayari. Kaya, <clears throat> yung labang ko, wala na. <clears throat> Tuwing maghahanda ako, nabibili. <laughs> Yun. So, yung dalawa pala dito, dun sa nag-deposit na taga Q C. So, sila yung nakataxing pumunta nung a week ago. Pero, ayos naman yung nakuha nila. So, kaya nagpa-reserve ulit ng dalawa para naman sa Anuebe. So, yung national ko, iyon ang mapapapunta ata sa Bataan. I mean, local pala. <clears throat> Local pala. Tapos dun sa aking suki na si Mark, paborito niya yung bullet. Ayan. Tapos, G-Boy. Tapos, abuhin ko siguro. Pero may sobra pa naman dito. Ayan. Yan po yung aking <clears throat> ayan yung bullet ko. Oh.
Baka lumipad eh. <clears throat> Oh, ayan oh. Mga panarili kong personal kong hinahanda, ayun. Mapupunta sa ating mga suki. So, yun. <clears throat> Ang ating ginagawa this morning. Ito yung kaladok, oh. Ganda, oh. Itong puting to, <clears throat> local din to. Hindi na makapagtira tayo ng manok. <laughs> Laging nakukuha. Dapat ihanda natin fifty. <clears throat> So ayan po umaga. Jun, itabi mo na yung iba. At kanina pa yan.
Ito ko na ilalagay ah.
Oo, itali mo na. So ayan, para nakikita nyo rin kung paano ako magbenta dun sa mga suki ko. So ngayon, may pinadala tayo dun sa Lucena. Meron dalawa doon. Eh, sure. Magpe-perform yun doon. Wala, wala na tayong panahon pumili eh. Gawa ng yung laban nila, apulan. Kaya yung akin ang napapupunta sa kanila. <clears throat> Meron pa oh, local pa yan, oh, hindi lang kasya doon. <clears throat> Yan. So, hanggang doon na lang po muna tayo. At magliligpit na po ng ating mga kinukondisyong manok. Yun. Ito munang nauna ang itabi mo. Ito oh. Ito. Bayaan mo yan, kakalagay mo lang yan, di ba? Bigyan mo pa mga ilang minuto. Ito oh, itong nauna, ito oh. <clears throat> Medyo may gulang na tong mga to. Yung mga local at nas local dito. Ito yung iba naman dito, yung early bird. <clears throat> Yung mapagagamit natin. <clears throat> Wala atang sosobra, kunti lang. <clears throat> Meron pa ba doon sa kabilang inahanda natira?
Wala na.
<clears throat> Doon sa apat na halera?
Wala na po.
Ay, ano na yon, national na.
Puro orange na po.
Ah, okay. Ah, puro national na nando doon, no? Itong mga nandito, local and early bird. So, tulad dito, early bird po ito. <clears throat> So, yon. Sa mga baguhan, sipag at tiyaga. Pero dapat alam nyo yung inyong ginagawa sa pagkukonditioning. Sa pagkukondisyon. <laughs> So, yon. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ito po si Randy Hebron T V ng True Blood Game Farm. Hebron Game Farm. Thank you.